Kris TV! It's nakakakilabot.
Angeline Quinto ginulat si Kris Aquino nang kantahan niya ito sa kanyang pagbisita sa tinitirhan nitong bahay sa Orange County, California. Malakas na si Kris Aquino, katunayan ay pinapayagan na siya ng kanyang doctors na tumanggap ng mga bisita. Nitong mga huling araw ay naging sunod-sunod ang pagbisita kay Kris ng mga kaibigan niya sa showbiz sa inuupahan nilang bahay sa California. Matapos makabisita nina Kim Chiu at Tito Boy, ngayon ay ang magaling na singer naman na si Angeline Quinto ang bumisita kay Kris. Ang balitang ito ay binahagi ni Kris sa kanyang Instagram feed kung saan makikitang masayang kinantahan ni Angeline si Kris Aquino ng theme song ng kanyang ABS-CBN morning show noon na Kris TV. Kasama ni Angeline ang kanyang mag-ama na sina Nonrev Daquina at Silvio. Sobrang thankful ni Kris sa pagbisita ni Angeline sa kanya. Anya, thank you for visiting me, love Angeline Quinto. It's a great feeling to reminisce. That's the good thing about the past. You get to choose which memories to bring with you. Samantala sa caption ay nagbahagi si Kris ng update sa kanyang love life at kalusugan. Anya, hiwalay na uli sila ni Batangas Vice Governor Mark Leviste na napagdesisyonan niya noong November 3. Mahirap umano ang isang long-distance relationship sa tulad niyang sumasailalim sa physically demanding treatments. A long-distance relationship is difficult when undergoing very physically demanding treatments like my methotrexate and my Dupixent. The truth is that I chose to lessen the stressors in my life and put my well-being first. On November 3, 2023, I initiated our breakup. It was a well-thought-out decision based on choosing to do what's best for me now. I'm dealing with so much and my love life isn't a priority. Humiling rin si Kris ng panalangin mula sa lahat para sa kanyang mga kapatid, tulad ng kung paano umano siya ipanalangin ng mga nagmamahal sa kanya. To protect my family's privacy, please allow me to not give details about something that's weighing heavily in our hearts. If you can pray for my sisters too, in the way you're praying for me, sobra-sobra ang pasasalamat ko. Tungkol sa kanyang kalusugan, masayang ibinahagi ni Kris na mula sa 5 autoimmune diseases na kanyang kinakalaban ay mas mabuti na ang kanyang kondisyon ngayon. At isa sa mga ito ay nasa remission na. Sa kasalukuyan ay 3 autoimmune diseases na lang ang kanyang kinakaharap. Maraming salamat po. Against all odds, I am slowly getting better. From 5, I'm now just battling 3. But one of them is the main kontrabida because it's life-threatening. Thank you for your prayers. God really is listening. #grateful. Para sa mga tagahanga ni Kris, this is an answered prayer at sila ay umaasa na tuloy-tuloy na ang pagbuti ng kalagayan ni Miss Kris Aquino.
Harapin ang bagong umaga, lalo na pag may kasama. Bawat umaga ay sumisigla, pagkasama ang Kris TV.